Nagulat at napa, who's that guy? Ang netizens nang dumating si Concert Queen Pops Fernandez sa twenty twenty-five Star Awards for Television. Hindi kasi siya mag-isa, kundi may ka-holding hands at ka-red carpet na misteryosong lalaki na agad naging sentro ng intriga. Sa social media, mabilis na kumalat ang videos at photos ng dalawa at agad na naging trending topic. Marami nagtataka kung finally ba ay may bagong pag-ibig na si Pops matapos ang ilang taon ng pagiging low-key sa kanyang love life. Hanggang ngayon, tikom pa ang bibig ng concert queen tungkol sa identity ng kanyang bagong kadate daw. Pero ang chika, kilalang personal daw ito sa business world at hindi raw taga-showbiz. Kung totoo man, mukhang masaya at inspired si Pops. Ang tanong ng lahat, kailan niya official na ipapakilala ang kanyang bagong jowa? Bagong jowa na nga ba?
Yes, iniisip, di ba? Pero ito yung sa Star Awards po namin nung Sunday.
Hmm. Yes.
Dumating si Pops, may escort na ang gwapong lalaki na para, parang Chinese-Chinese ng dating, B F F, di ba?
Mm-mm. Parang ano, rich businessman, no?
Yes, kung alam mo, para sa akin, kung talagang jowa na, dahil syempre iniisip lang natin baka jowa kasi siya yung escort niya doon sa Star Awards natin, eh, it's about time na makipagrelasyon na si Pops dahil yung kanyang ex na si Martin ay meron rin bagong jowa noon pa at may mga anak na rin sa ibang babae si Pops.
Correct. Mm-mm. Oo, tsaka yung mga nakarelasyon niya, may mga pamilya na rin after ni Martin, di ba?
Si Martin, di ba? Yep.
And speaking of Pops, maraming salamat po Miss Pops Fernandez dahil isa po siya sa mga naging host namin ng thirty-seventh Star Awards for Television.
Correct.
At alam mo ba, B F F, may offer siya sa Canada na show, tinanggihan niya para lang sa ating event. Mm.
Talaga?
Yes.
Bakit hindi ko alam? Meron ganong eksena?
Ha? Oo, ngayon pinaalam ko na sa'yo, alam mo na.
Kaya hindi ko alam ngayong araw kasi kahapon pa alam na namin at naibalita na namin yan, <laughs> di ba?
Mm. Mm. <laughs>
May show siya sa Canada pero pinili niya ang Star Awards over Canada show na to think na dapat kikita siya doon dahil show yun.
Oo, tinanggihan niya. Mm. Mm-mm.
So, nagpapasalamat kami talaga ng bonggang-bonggang kay Pops Fernandez at syempre sa ating kaibigan si Karen Martinez na siya rin ang naging tulay para makuha natin si Pops bilang isa sa ating mga host, di ba?
Malaki. Host. Mm-mm.
With Kuya Boy Abunda, Robi Domingo, Elijah Canlas, and Gela Atayde. Thank you very much po sa inyong lima.
And thank you din kay Miss Yoli, yung handler niya, di ba?
Yes.
Maraming salamat. Alam mo, umalis agad si Pops. Sana siya ang mapipiling female celebrity of the night. May cash prize pa naman yon, di ba?
Yes, kasi kasi may ano siya, may meron pa siyang pupunta na emergency.
Mm. Mm-mm.
So umalis agad si Pops na hindi niya nakuha yung kanyang special award. Pero in fairness sa kanya, ang ganda-ganda niya ng gabi niya at sexy-sexy yan ng lola mo, di ba?
Sa kanyang fuchsia pink na gown, di ba?
Naka-pink. Paano ba spelling talaga ng fuchsia?
Ang alam ko, F U S H C I A.
H I M S C.
Oo.
Kasi hindi ko alam na Messi.
Alam ko ha, oo.
Kala ko H I A lang.
Fuchsia pink, di ba?
Fuchsia pink, di ba?
Oo, ang ganda.
Kala ko magkaiba yung kulay ng fuchsia at ng pink. Yung pala magkasama <laughs> sila. Fuchsia pink. So, thank you very much again, Pops Fernandez and Karen Martinez.